Ciao ljudi! Ciao everyone! Ciao mga kagala! So, balik tayo dito. Uh, today's vlog, sitting vlog, yeah? Uh, tawag dito. Uh, kasi, uh, continuation to nung vlog ko nung nakaraang araw na hindi ko siya na napakita. Ano yung mga nabili ko. Uh, tawag dito. Nung namili kami ng mga baby, ano, uh, baby, gamit ng mga baby. Ay, gamit ng baby. <laughs> Ng mga baby, sila pala ang baby. At tawag dito. Ah, pero first of all guys, uh, kamusta kayo? Malamig pa rin dito. Kaya, ayun, kahit sa loob ng bahay nakaganito. Um, tawag dito, uh, first of all, uh, madami kasi nagtatanong paano daw ang proseso or mga process daw dito pag nabuntis daw sa Serbia. So, sige. Uh, ngayon, sasagutin ko yung mga ibang tanong uh, based sa mga experience ko. So, based lang to sa experience ko kasi iba-iba din naman ata ng ano dito, experience yung mga Filipina na nabuntis dito sa Serbia. So, yung sa experience ko kasi, uh, uh, first na ano ko, uh, kasi ako, bago ako nabuntis, employed, employed na ako. So, it means nagtatrabaho ako sa isang company. So, ang kagandahan sa uh, sitwasyon ko, nung nabuntis ako, um, saka ko pinaalam sa company and then in the next day noon, hindi na ako pumasok kasi nagpaano na ako noon eh. Parang yung pagbubuntis ko is hindi masyadong ano kasi nagkasakit ako in same time. Tapos pala yung nagpa-check ako is buntis ako. Nag, nila, binigyan ako ng doktor, ng O B, ng ano, uh, sick leave. So, uh, bali, first noon, parang mahirap sa akin kasi naghanap ako ng uh, private na O B G Y N talaga na clinic, na O B, kasi nga hindi ako marunong mag-speak ng Serbian. Pero ayun, nakahanap naman ako agad, malapit lang dito sa bahay namin, like two minutes walk yung clinic ni Doc na nahanap ko, and then really she can speak English very well as long the staff. So, nung nalaman ko na marunong mag-English, doon na ako mismo nag-stick sa kanya na, na doon ako magpa-check. Pero before that, uh, last December, yung nabuntis ako na una, kaya lang uh, unsuccessful po yun, siya din yung naging O B ko. Tapos siya yung um, tumulong sa akin noon, naraspa. Tapos, nagsabi kasi siya sa akin na in the next pregnancy daw, she will take care of me. Kaya yun, siya talaga ang nahanap ko. At sa kanya na ako talaga hanggang ngayon. Kasi mabait at saka ano, uh, maganda, magaling talaga siya. So, yun. Uh, dahil employed nga ako, tapos dun sa company ko, Pagka ano ko, binigyan akong papel, parang magpapahinga ako ng one month. Tapos, uh, binigay ko yung papers doon sa company na makita ng company ko na sick leave yun ng one month. So, magpapahinga ako. After nun, one month, tinanong pa rin ako ni Doc kung kaya ko ba bumalik ng trabaho. Sabi ko, "Doc, ipapahinga ko kasi nga may, may ano na ako nung previous ba." Parang natakot ako na, ano, gusto ko nang magpahinga na lang sa bahay para yung sa pregnancy successful ba, ganon. So, kasi natagtag ako nung sa una ko eh. Kasi alam ko, nakakapagod yung trabaho ko na yun. Lakad ng lakad. Reception ba naman? Hostesa. So, lakad, hatid ng guest, ano. Kaya yon yung experience ko doon. After nun, two months, three months, uh, binigyan pa din ako ni Doc ng papers for sick leave and the company opened a sick leave for me. Eh, parang yun nga, two, three months na hanggang naging four months, nagpunta na ako sa Dom Zdravlja. May sinasabi sila dito, Dom Zdravlja, yung parang uh, U B talaga ng government na doon ka kukuha ng papers. Parang i-open file ka nila doon. So, nagpunta ako doon sa Dom Zdravlja, nag-open file ako. Tapos, doon nakasulat sa papel na yon na ako ay uh, empleyado pa din. Continuously. So, pero nakasick leave pa rin ako hanggang two, three months. Ang kagandahan nun, uh, kahit nakasick leave is nakakatanggap ako ng sahod. Uh, binibigay pa din ng company. By the way, hindi na company yung nag-ano nun eh, after two months sa company. One and two months lang ang company ang nagbigay sa akin ng sixty percent ng salary ko. Pero doon sa uh, pag-open file ko na sa Dom Zdravlja, bale, ganun pa din, sixty percent ng salary ko. Pero government na nila yung nagbibigay sa akin, hindi na ano sa company ko. Kasi yun talaga ang rules daw dito sa Serbia. Tapos yun, every month pumupunta ako sa Dom Zdravlja para kumuha ng papers na yon na nakasulat nga na still employed pa din ako kasi nga yung kontrata ko until nitong year pa. Next year, kasi last year pa ako ano nag-start ng pagbubuntis, ano, for February, no, May thirty, June, June five, something like that. So, tapos, every month, ayun, pumupunta ako doon nga, tapos kumukuha ng papel. Nagpapa-appointment lang ako. Maganda yung Dom Zdravlja dito kasi, maganda yung pagbubuntis dito. Alam niyo kung bakit. Uh, priority yung mga buntis. I mean, doon, pagpunta mong Dom Zdravlja, syempre, maganda yung trato sa inyo kasi nga mga buntis kayo. Yun ang nagustuhan ko dito. Tapos, mabilis lang yung mga papers at asikasuhin. Kailangan mo lang talaga ng insurance. So, yung insurance ko kasi is naka-under government. Kaya, and then, naka-receive na ako ng card. Bali, ilang months din sa akin yun. Insurance from the company yung ano ko, gamit. Ah, ito pala yung guys, papakita ko sa inyo yung first government card, I don't know, na na-receive ko dito sa Serbia. Ito yung insurance card ko na dumating siya. So, hindi na paper kasi nung una, paper lang siya. Yan. Paper lang yung lagi kong pinapakita sa Dom Zdravlja or sa ano. So, ngayon, ito na ang pinapakita ko kasi ano na siya. Yan o. Oh, Serbia. May number yan. Yung number na yan is nakaregister dyan dun sa government nila. Yun lang yung isi-search nila sa uh, computer. Tapos, mahahanap ka na nila. Ayan, maganda. Tapos, uh, ano ba? Oh, uh, every month din, pumupunta ako dito sa O B ko. Ang kagandahan din kasi first month, second, third, fourth month. Yeah, fourth month. Dito pa ako sa O B ko, dito sa private. Pero ang kagandahan is nagtatrabaho siya in the big uh, hospital na public hospital naman. So yung ginawa ko, uh, from private, kasi every check-up ko is ano eh, hmm, kano binabayaran ko? Nagbabayad ako ng almost five to six thousand every check. So, mapapamahal ako. So, nag-decide kami na i-transfer niya ako doon sa uh, public hospital kung saan siya nagtatrabaho na under sa government. So, ngayon, uh, tinransfer niya nga ako doon. So, every from five, six, seven, and eight months now, doon na ako pumupunta doon sa malaking hospital kung saan siya nagtatrabaho. Kasi dito sa private, meron lang siyang schedule, like once a week lang siya andito. So, yun yung ano ng O B ko. Tapos, doon ako nagre-report sa may ano, sa public uh, hospital kung saan siya uh, everyday na nagtatrabaho. Tapos, free doon, walang bayad lahat. I mean, check up, everything. Tapos, ang maganda, pati dito sa Dom Zdravlja na sinasabi, is uh, yung nag-open file, yung records mo. May O B din dito sa Dom Zdravlja na yan. Tapos, siya yung nagbibigay ng papers, uh, may mga gamot or may mga laboratory ka na dapat gawin. Like, magpapasa ka ng uri- urine and blood, example, mga ganyang laboratories. Ano, free na siya. Wala siyang bayad. Tapos, gamot like, mga nireresita sa akin ni Doc na Utrogestan or ano, free. Sabihin mo lang sa kanila na need ko ng ganitong ano. Ang iba, syempre binibili ko yung mga supplement na, yung ano, <laughs> hindi siya free, pero yung gamot na ano talaga is meron silang binibigay na libre. Yun ang kagandahan dito. Kaya, salamat naman at sa pagbubuntis ko na to, hindi masyadong mahirap para sa akin. Kasi nga, after pagkakuha ko ng papers, isasubmit ko siya sa company ko. Dadalhin ko yung papers sa company, i-send ng manager namin uh, sa H R. H R ang magpa-process nun. Tapos, ano na, okay na. So, Nitong pagbuntis ko nito, hanggang eight months, yan. Um, binibigay pa din nila yung sahod ko, pero hindi siya, example, sahod ko siya nung November, na-receive ko siya nung December. Yung sahod ko ng December, na-receive ko siya nitong January na. Uh, bali late siya, pero dumarating siya every month. Uh, yun yung sahod ko sa company. Hindi ko alam ang process naman ng iba na mga hindi employed. Uh, hindi ko, ano, kasi itong ano ko is based lang sa experience ko uh, dito. Kaya ang tips ko sa inyo guys, kung gusto niyo magpabuntis <laughs> dito sa Serbia, dapat, ano, uh, mag-employ, maging ano muna kayo, maghanap muna kayo ng trabaho, magtrabaho muna kayo, tapos pabuntis kayo. Para pag nabuntis kayo, <laughs> habang employed kayo, maganda. Kahit sa bahay lang kayo, may sahod pa din kayong natatanggap. O, malaki-laki din yun na, kalahati ng ano, lalo pag foreigner dito, medyo malaki-laki din naman ang sahod. Yun, yun ang tawag dito. Yun ang experience ko dito at hindi mahirap kasi bali sa food lang kasi nga hindi masyadong ewan, pero madami namang naging successful at ano, dito palakain ka lang naman ng fruits at ano, okay naman eh. Kaya mga struggles ko sa pagbubuntis is wala naman. Yung naglihi lang ako, syempre normal lang naman yun. Tapos wala, okay, uh, lahat kahit minsan nga pumupunta ako sa O B ko mag-isa, kaya ko na, Dom Zdravlja mag-isa. Kasi I'm learning some ano, Serbian naman, pero hindi siya, hindi pa fluent. Like word by word or pag nag-uusap sila, naiintindihan ko din naman or pag may tanong sila sa akin, naiintindihan ko din naman ang iba. Yun. Kaya hindi naman mahirap pag nabuntis ka dito sa Serbia. Hmm, tawag dito. Ngayon, medyo maano sa akin kasi nga something bad news. Uh, may mga bad news kami na-receive tapos about about sa mama ng husband ko, yon, medyo may problema ng konti. Pero, kaya naman, I mean, yun. Uh, ayun, tapos uh, by next month, kasi malapit na ako manganak, uh, lagi nakasupport yung O B. So, uh, lahat ng binibili ng O B, susundin mo lang. Iinumin mo yung mga gamot, uh, kung ano yung like water example, <laughs> lagi niya akong sinasabi na uminom ng madaming tubig. Kasi sa pregnancy talaga, guys, nakakatulong talaga ang ano, water, water, water. Akala ko nga dati, ano, kasi I'm thirty-six years old na bago nabuntis. See? Kinasal ako nung, eh, it's, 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 uh, uh, tamang timings. Kasi after kinasal ako nung last year, no, last last year. So, pang two years na ito, yon, nabuntis na din ako. So, tama lang ang timings ko. Kasi tumulong pa muna ako sa parents ko, tumulong pa muna ako sa kapatid ko, napatapos ko muna yung kapatid ko, nakapa, nakapasok siya ng trabaho. And then, yun, nagsettle na ako ng sarili ko. Kahit na medyo late na ako, in my age, thirty-six years old, but We are Filipino people, it looks like young. So, di tayo tumatanda, guys. <laughs> Kalabaw lang tumatanda. <laughs> Tawag dito. Uh, lagi lang ano, smile kahit na may problema, smile. Uh, ganon, wag lang mawalan ng ang ano, tiwala, ganyan. Um, parang maano na to, mahaba-haba na tong aking ano. Yun lang muna. Ay, papakita ko pala sa inyo, uh, tawag dito. Yun lang ang masasabi ko. Tapos, yun nga, hindi, hindi naman mahirap dito. Uh, may mga, tsaka tulungan ka naman ng asawa mo in case na mabuntis ka, example, tulungan lang. And then, madami namang nagsasalita ng English sa mga, tawag dito, clinic or ano. So, kaya yan. Papakita ko sa inyo guys, ano yung una kong nabili na uh, gamit ng baby. Oh, give me one minute. Charan! <laughs> Ito lang yung una kong nabili, guys. Pakita ko nga. Kasi, uh, wala sa plano. Nagpunta akong Aksa. Uh, tapos, nag-check ako ng mga prices. Tapos, nakita ko ito. Ang cute niya. Hindi ko naman plano na bumili. Ayan, isang towel, bath towel, or kahit for sleeping towel na. <laughs> Ayos ko na siya. Ay, may buhok. Yan, tapos, <laughs> ito, isang, isang set lang siya. Ito yung nabili ko. Tapos, yung ano ni baby. Yan. Ito niyo yan. <laughs> Tapos, yung sombrero niya. Yan. Tapos, yung damit. Siyempre. Yan, may damit. Napakaliit. Tapos, yung pair ng gloves. Ano ba? Gloves ba? Tapos, meron siyang ito after yung damit niya, oh. Charan! Cute, cute, cute. Tapos, yung ano ko, yung para sa akin naman ito pang ganyan kay baby. Yan lang! <laughs> Yan yung una kong nabili na gamit ni baby. Tapos, uh, tawag dito. Yun nga, namili kami kahapon ng ano, yun, ipapakita ko sa inyo yung mga namili, nabili namin kahapon na. Bali, ito magkano lang to? one thousand plus. <laughs> Tapos, may nagbigay din sa akin ng ano, stroller. Uh, okay pa naman siya. Tapos, yun nga, namili kami kahapon. So, next video na yung ano, yung namili, pinamili namin kahapon. Kasi sobrang haba na yung video ko na to ata. Um, ayun lang guys, uh, sa mga gusto mag-baby dito, okay lang naman. I mean, uh, yun, maganda naman. Oy, wala namang Mahirap. Uh, basta, yung, yung tips ko nga lang sa inyo, pag gusto niyo magbuntis. Kasi maganda dito pag nagbuntis talaga eh. May government support pa din. Tapos, priority nga dito ang mga mag-anak. Kaya, mag-anak na ng mag-anak. Mm-mm, kaya, maganda mag, ano ka muna ng trabaho tapos pabuntis ka. Para at least, yun, habang sa bahay ka, may sahod ka pa din. Ganun lang. Ganun yarn. So, alam nyo na ngayon. Alam na this. So, comment-comment lang da kung ano pa ang mga gusto nyong malaman. Kay sasagutin ko. Um, may next video ako about sa ano, kasi may natulungan din akong ano, dalawang Pinay na pupunta dito sa Serbia pala. So, i-vlog ko din ano yung process nila kasi ano na sila, hindi sila under visit visa, ano na sila, under working visa. So, legal yung mga papers. In the next video guys, abangan nyo um, ano yung process ng uh, papers nila, paano sila nakakuha ng visa. Next video, subscribe, likes, likes, and comments, and share. Basta, ganun. Kasi babalik na ako sa YouTube this time kasi okay na yung pakiramdam ko. Na-stop ako ng matagal-tagal. Ilang months din. Kasi wala lang nung, nung naglilihi ako or ano, tinatamad ako, wala akong time mag-edit, matulog lang ako matulog. Pero this time gusto ko maging active ulit. So, Filipina living in Serbia, guys. And then, make family, magiging three na kami. Last last year, solo lang ako. And then, the last last year, solo ako. Last year, dalawa na kami. Siyempre, kinasal kami. And then this year, I'm so excited! Kasi ilang kimbot ko na lang to. Magiging tatlo na kami. So, family na, family. Ganito pala ang feeling ng ano guys, no? Ng pagbubuntis. Lagi lang masaya lagi. Uh, laging positive-minded uh, mindset, I mean. At saka, wag, kahit stress or ano, wag damdamin or wag pa, wag pa paapekto sa stress kasi masistress din si baby. So, ayun nga. And then, gender reveals tayo in the next video na. Okay, guys? Kasi, wag muna ngayon. <laughs> Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, likes my video. Comment kayo if may mga gusto kayong itanong. Dito lang ako, I mean, pag na-replyan ko, yun, okay. Pero pag hindi, pero lahat naman, pag nababasa ko yung comment is, nare-replyan ko din naman. Okay, guys. Thank you so much for watching. See you in the next vlog. Abangan nyo yung vlog ko. Ciao!